May nauna nang nagpaturok ng COVID-19 vaccine ng mga mambabatas ayon kay Senate President Vicente Sotto III. Sa puntong yan, may nilabag nga ba ang mga nagpaturok gayong wala pang aprobadong bakuna kontra COVID-19 ng FDA? May ulat si EUNICE SAMONTE.
2 buwan na ang nakakaraan, nakasubok na pala ang ilang mga mambabatas ng bakuna laban sa COVID-19. Pinangalanan ni Senate President Vicente Sotto III, sina Senator Panfilo Lacson at House Majority Leader Martin Romualdez na kabilang sa mga matatapang na nauna nang nakapagpabakuna.
Sinubukan nila yung immunization na vaccine. Kasi si Martin Romualdez ang nagkikwento kay Presidente.
Mhm.
Nandoon ako.
Mm.
And then President Duterte asked me, ako yung nasa kanan niya eh. Sabi niya sa akin, o ano, halika, tayong dalawa, testing na tayo, <laughs> sabi niya sa akin.
Mm, mm.
<laughs> Sabi ko, teka muna sir, hintayin muna natin silang dalawa. <laughs> Sabi ko. Tsaka yung mga ibang nagpa-testing, sabi ko, tignan muna natin ang resulta.
Bagamat wala pang detalye kung saan sila nagpabakuna, tumanggi namang magbigay ng pahayag si House Majority Leader Martin Romualdez. Habang hindi naman dinedenay at hindi rin kinukumpirma ni Senator Panfilo Lacson ang impormasyon na nakapagpabakuna na rin siya laban sa COVID-19. Wala naman daw nakikitang violation dito si Sotto dahil kaugnay ng pagpapabakuna ay ang pangamba rin ng posibleng mga epekto nito. Ang dapat daw ay pabilisin ng FDA ang kanilang proseso para sa pag-aapruba ng mga bakuna.
Ang pinagtataka namin during the hearing, bakit FDA approved sa Amerika, FDA approved sa Europe, FDA approved sa Asia? Pagdating sa Pilipinas, yung ayaw i-approve muna. Nagtatagal sa kanila.
Sa ngayon kasi wala pa rin inaaprubahan ng Food and Drugs Administration na bakuna. Wala naman daw dapat ikagalit sa mga mambabatas na nauna nang nagpabakuna at respetuhin na lang daw ang naging desisyon ng mga ito. EUNICE SAMONTE para sa Bayan.